Uh, ako po si Estelito Sumayang, dito po sa Calapandayan, Subic, Zambales. Uh, isa pong mangingisda at may anim na anak at bali wala na rin po yung asawa. Ay five years na rin po namatay yung asawa ko. Yun po ang kinakabuhayan namin bilang isang mangingisda. Eh kung wala pong, kung hindi lang po pinagbabawal ang Scarborough, nakakadaragdag po sa amin sa mga pamamaraan na para lumaki din ang income. Sa ngayon po, naging kabawasan po sa amin sa income yung Scarborough, lalo pag may lakas, hindi na kami makapagtago. Minsan nauwi na lang kami, na kahit na walang babalansihin. Pero kung open pa po yung Scarborough para sa amin, nakakatulong po sa amin kasi habang nagpapalipas pa po kami ng sama ng lakas ng panahon, nakakapangisda din po kami doon kahit malakas ang panahon. Bago kami babalik sa sarili naming pinangisdaan na tinatawag na payaw, at doon po kami talaga kumikita ng malaki pag maganda rin po yung presyo at ang dami. Ang nagiging masabi ko lang sa naging magulo ngayon ang West Philippine Sea, para bang kagaya po sa amin na wala kaming magawa kundi sumunod na lang sa ayon sa ating presidente na kung anong dapat gawin na eh, ano sa amin sa B F R, gagawin din namin kung kami ay pinapahintulutan maglayag ulit sa Scarborough. Eh kung sa ngayon po, medyo hindi pa po naayos, eh, antay lang po namin maayos yung Scarborough para po baka balik kami sa dati naming paroroon ng mga isda. Po, lalo pag may lakas, hindi po kami iba makakargado na, hindi rin po makaalis-alis. Kunwari po eh, ang lakas ay limang araw, ang iba sana nun, pwedeng makapaglayag at makapangisdaan ng mga tatlong araw o apat na araw dun sa tinatawag na paroonan naming laot. Pag yung isang araw lang ang lakas, makatago kami sa Scarborough at babalik ulit kami doon, parang doon kami magpapalipas ng sama ng panahon. Eh sa ngayon po, anong nangyari, limang araw lang po ang kalma, tapos lalakas, hindi na po yung mga ibang nagkakarga na, matuto na lang po ang ilo. Aantay na lang po yun na humupa yung lakas bago uli makapaglaot. Yung ina-estimate lang po namin, sa loob po ng mga sampung araw na kalma, saka kami mapaglaot. Pero kung mga limang araw lang po, alanganin po kami makapaglayag sa laot dahil nga po, eh baka malugi lang kami dahil sa takbo, isang araw, isang gabi, bago makarating po doon sa paroonan ng aming pamamalakaya sa pangingisda. Ang na, nais lang po namin ng mangisda, yung dating atin ay hindi tayo papayag na kamkami ng iba. Dahil ito lang ang atin pinagmamalaki sa ating mga Pilipino, ang sariling ating bansa ay atin dapat na makamit at ipaglaban. Sabi ko lang dito sa U S at sa China, uh, sana alam naman nila kung ano yung karapatan ng isang bansa na hindi naman sa kanila, wag na sana sila maging mag mamilit o magmalupit sa hindi nilang bansa dahil kung, kung alam din naman nila na mali yung ginagawa nila, wag na nila pagpatuloy dahil kahit kailan hindi sila magwawagi.
Ah, ang mensahe ko lang sa Pangulong Presidente, kami ay nagpapasalamat at buong suporta din kami sa inyo kung ano yung ikakabuti, kami ay susunod at paglaban natin ang ating Pi- Pilipinas. Ah, ang mensahe ko lang sa mga kasamahan ko mangisda sa bansang Pilipino ay kami lubos nagpapasalamat sa darating na panahon na ang maging malinaw na ang bansa natin ay magiging payapa at mapagtagumpay ang ating pinaglalaban.